So, ito na nga yung in-order kong Realme Note 50 sa TikTok. Ito ay nagkakahalaga 3,700 plus plus plus. So, bali ang total ay 3,800 na din. Ayan, pinas forward ko na kasi itong anak ko ay napakahinhin mag-unboxing. So, yan, na finally natupad ko na rin yung promise ko sa kanya na bibilhan ko siya ng bagong phone kasi nga nabasag yung phone niya last year pa. Ayan. <laughs> At syempre nandyan din si Mudra, nakikiusi. <laughs> So, as a mom, masarap sa pakiramdam na maibigay mo yung needs ng anak mo. Yun nga lang, ang anak ko ay minsan nag-aantay siya ng mga ilang buwan o taon, no? Matyaga naman siya pag sinabi kong wala pa akong pera, pero bibilhan kita. At yan, natupad ko na ang cellphone. Soon naman, bibilhan ko siya ng bike. Kasi last year din, nawala yung bike niya. Pero ganoon naman talaga, tayong mga ina ay mapagpasensya. Bibilhan at bibilhan pa rin natin yan. Basta promise lang nila na wag nang uulitin mawala, mabasag, ingatan. Kasi hindi pinupulot ang pera, pinaghihirapan yan. <laughs> So yun lang guys, just sharing. Thanks for watching.
Wow! Baka may phone. Baka may phone. Picture naman dyan, anak. Oh, tingin ka sa akin. Nang mami. May phone na. Yan.